So ayan mga idol, no. Malapit na maluto mga idol. So ayan mga idol, no. Uh, welcome back po sa aking channel. Bali ngayon mga idol ay uh, meron tayong ihawin na isda. Gulyasan mga idol. Ayan, dalawa to mga idol. Ihawin natin. Pero bago ang lahat mga idol, huwag niyo po sana kalimutan i-like, share, and subscribe mga idol sa channel ko. So mamaya maya na lang ulit mga idol, no.
Hindi yan nag-iikot, uy.
Yun mga idol.
Papunta yung pa dun.
Hukay tayo ng lupa, hukayan natin ng bagya mga idol kasi lalagyan natin ng uling yan. Dito natin ilalagay yung uling. So ayun mga idol, no. Uh, bali, napadingas na tayo ng uling mga idol. Ayan. Ayan. Pakita mo na. Ayan mga idol, uh, napadingas na tayo ng uling para dyan natin nilalagay yung isda na ihawin natin. So maya-maya na lang mga idol pagka ilagay ko na yung isda mga idol, no. So yun mga idol, no, uh, bali lagyan natin mga idol yung ihawin natin isda. Ayan mga idol. Ayan. Bali mamaya na lang ulit mga idol, no. Pagka ano, uh, malapit na maluto, papakita ulit natin sa inyo mga idol. So ayan mga idol, no, babalik na rin natin mga idol. Uh, ayan mga idol. Balik na natin.
Masarap.
Sarap talaga yan bunsa.
Kaya pala mga idol, nagluto sila Papa kasi wala kaming ulam.
Opo. Ayan. Uy, sarap nito mga idol. Ayan, mamaya na lang ulit mga idol, no.
Save light mga idol.
Mamaya na ulit mga idol pagka naluto na mga idol. So ayun mga idol, no. Ah, bali kukunin na natin yung inihaw natin mga idol na isda mga idol. Ito na mga idol, no. Luto na to mga idol.
Ay, luto na nga.
Ah, ito na.
Yun mga idol. Luto na mga idol. Yan. So ayun mga idol, uh, bali hanggang dito na lang tong vlog na to mga idol, no. Uh, kita-kita lang ulit tayo sa sunod pa naming mga i-upload mga idol. Maraming salamat mga idol.